Ayan mga katropa, ito pala yung pinamili namin sa Kamsa-Kamsa na pumunta kami dun sa kanina sa Riyadh. Ayan, pinunta namin yung mall na Prices uh, C, ang ano, ang pangalan ng mall na pinunta namin. At tapos lahat ng item doon, kamsa yan, yan, five real lang yan. Yan, gagamitin ko sa pagluto. At ito naman yan, gagawin ko ng leche flan, yung mga alam, mga aluminum. Then may aluminum foil din ako pag ano, sa pag uh, nag-asal kami ng ano, isda o ano mang ano namin lutuin. At to, kumuha rin ako ng mga cotton buds para magamit ko. Siguro matagal ito sa akin, mga ilang buwan ito. Lahat yan comes five real, five real. At ito toothpick, yan. Para may lagi akong i-ano pag kakain. Tapos kumain, toothpick, toothpick na lang habang nagpapahinga. At ito naman, yan, tuwalya para pa muna sa aking sasakyan. Lahat yan, five real. five real lahat yan. So, ito naman isa. Punta natin yung isa na pinunta namin. Meron kaming pinunta na isa. Ito yung top ten. Papakita ko sa inyo yung pinamili namin doon. Ayan. Ito na. Ito yung top ten na binili namin doon. Yung top ten, nakabili rin kami dyan ng mga damit naman doon. May ibang fry, ang price doon, tatlong klase. Tatlong klase ang price. Sang may twelve real, mga t-shirt. At ito short ito, twenty-four real ang bawat isa. At meron din mga jogging pants. Pero nakabili ako ng dalawang shorts. Yan, twenty-four. Ito, twenty-four ito. twenty-four lang yan, nabili ko. Ganda, maganda naman. Murang-mura. At ito pa, isa pa, isa yan. twenty-four din ito. So, at meron pang jogging pants. Ito, yan. Nike twenty-four. And then, so, murang-mura talaga. So, tingnan natin kung ano. At dito talaga, napamura. Ito, okay naman ito. Ayan. Ito, okay. Itong isang ito. So, yung isa, yung isa, tingnan natin. Ang natuklasan ko, yan. Dito, napamura talaga ako. Sobrang napamura ako sa isang to. Kasi ito, hindi ko chinik maigi. Ito, tingnan nyo. Ayan. Sira pala yung zipper niyan. <laughs> Hindi ko talaga na-check talaga to. Pagkakamali. Murang-mura talaga. Putang ina. Sira. Ayan, no. Laging bukas yan. Hindi nasasara. Ayan. Diyan ako nagkamali. Talagang napamura talaga. Kahanap ko ng mura. Ito natagpuan ko.